Higit kalahating milyong pisong high-grade marijuana o kush ang nasabat sa Laguna. Ang mga droga isiniksik sa speaker. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Dave Abuel.
Humigit kumulang limang kilo ng hinihinalang high-grade marijuana o kush ang bumungad sa mga pulis nang bulatlatin ang mga speaker nito sa San Pedro, Laguna noong Biyernes. Sa natanggap kasi nilang tip, may lalaking nagpapadala ng parcel na may laman umanong kush. Sakto namang nagde-deliver ang courier na si Kim Vladimir Cue noong araw na yon kaya inaresto siya. Higit kalahating milyong piso ang halaga ng nakuwang marijuana na sa iba't iba ang destinasyon.
Kadalasan na uh, dito rin sa labas ng Luzon. Meron ding Luzon, meron ding uh, Visayas, meron ding Mindanao.
Depensa naman ng sospek na pag-utusan lang siya. Hindi rin naman kasi niya matanggihan ang dalawang libong pisong kada transaksyon.
Ang utos lang ho sa akin, ihatid ko lang ho doon. Pero hindi ko alam yung laman ng ano na yan, mga parcel. Para sa allowance ko lang ho yun.
Inaalam pa ng mga pulis ang source ng mga parcel. Dalawang Malaysian national naman ang inaresto ng mga pulis sa B G C Taguig. Sinita raw ng mga pulis sina Chong Carmeng dahil sa paninigarilyo sa no smoking area. Kaya sinuhulan daw ni Chong ang mga pulis.
Nilapitan po kami ni Mister Chong and then uh, inofera niya po kami ng pera, sir, dalawang libo, sir, para lang uh, payagan siya na mag-smoke, sir, at alisan namin yung pwesto.
Nang hindi umano nila tinanggap ang pera mula kay Chong, doon na sila pinagmumura. Kaya dinakip at dinala na siya sa presinto. Dumating naman doon ang kababayan niyang si Jack Bu. Pero maya-maya, pinosasan din siya ng mga lespo. Tinangka niya kasing mag-abot ng trenta mil. Todo tanggi naman ang dalawa sa mga paratang.
I no agree.
Why? What, what happened? What happened a while ago?
I just for smoking, and then for the violation, that's all.
Give money to in exchange for your friend.
Himas reha sila sa kasong disobedient of person in authority, resisting arrest, alarm and scandal, unjust vexation at oral defamation. Kulungan din ang bagsak ng labing-walo anyos na si Romeo Caballero sa Pasong Tamo at ama niyang si Rodel na nahuli sa Barangay Holy Spirit. May kaso raw kasi silang murder sa Cagayan. Ayon sa mga otoridad, higit isang taon na raw nagtatago sa Q C ang mag-ama matapos mapatay ang twenty anyos nilang katrabaho sa Peña Blanca.
Wala kaming pinatay po, po sir.
Dinampot din ng mga pulis si Ener Bilaran sa San Pedro, Laguna dahil siya ang itinuturong bumaril kay Jeffrey Lumabaw nitong linggo sa isang birthday party. Kwento ng pulis, binastos daw ng biktima ang kasamang lesbian ng sospek kaya nauwi sa pamamaril.
Sa Malabon, arestado si Benji Clark Marquez na nakasuhan dahil sa droga noong July twenty twenty-two. Pansamantala siyang nakalaya dahil sa piyansa pero hindi na nagpakita sa probation officer. Paliwanag ni Marquez, hindi naman kasi siya sinabihan ng probation officer na kailangan pala niyang mag-update.
Di ko na rin po naasikaso nun, sir, kasi araw-araw po pangangailangan sa amin, nagsa-sidecar lang po ako eh.
Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.